Nahihirapan ba kayo magsalita ng English kagaya ko? Yan ang problema natin, di ba? Kasi minsan may nakakausap tayo, lalo na kinakausap natin yung mga professionals, hindi maiwasan mag-English talaga. Pero kung yan na lang din ang pag-usapan natin, eh gagawan natin ng solusyon. Matatapos na yung problema mo dyan, kagaya ko.
Kung papano,
Natin ginawa, sundan nyo lang itong video na ito. Basta may Android kayo na cellphone. Cellphone lang yung Android ninyo. Android lang yung cellphone ninyo. Baliktad na. Android lang, basta Android lang yung cellphone ninyo. Kaya nyo na makipag-communicate through dito sa inyong message or messenger ng English. Kahit magdamagan pa kayo mag-Englishan dyan, lalo na doon sa mga kababayan natin ng mga Pinay na may mga boyfriend na or girlfriend din na taga ibang lahi, taga ibang bansa, lalo na English kasi international language yan. Diba? Yan yung ginagamit talaga dito sa mundo, mundong ibabaw, para magkaintindihan yung mga tao sa pamamagitan ng salitang English. Huwag na kayong mamroblema sapagkat may solusyon na. Ito nga yung ituturo natin sa araw na ito. Sa video ito, ituturo natin kung paano tayo maging magaling sa pag-English sa pamamagitan ng translation. Basta't Android lang, kagaya ng sinabi ko, basta't Android lang yung cellphone ninyo, makakapag-usap na kayo. Kaya nyo na makipag-usap ng English, lalo na sa mga Amerikano na ginagamit yung salitang English. Huwag na natin patagalin para hindi na kayo mabitin. Sundan lang ninyo ito. Gagawin natin. Tara, let's!
punta lang kayo sa message application or sa messenger. Dito pipili natin yung message. Subukan natin yan. Tapos gawa lang tayo ng message para malaman natin talagang uh, epektibo itong gagawin natin. So ang gawin natin, nandito na tayo sa message. Pindutin nyo muna ito. Nakikita nyo itong apat na square dito sa left side ito. Yan. Pindutin nyo yan. Tapos hanapin dito sa baba yung translate ito. Translate. Yan. Dito sa translate, pag pinindot niya, lalabas yan English or Filipino. So pag nag-type kayo rito ng English, ita-translate niya sa Filipino. Ngayon ang gawin natin, baliktarin natin, gawin natin Pilipino ito, tapos dito sa kabila English kasi ita-translate niya eh. So pindutin natin itong English, palitan natin ng Pilipino. Ayan o, pindutin niyo Pilipino. Yan. O diba? Napansin niyo Pilipino to English na. Pag nag-type tayo dito ng Pilipino or Tagalog, ita-translate niya automatic sa English, diba? Ngayon, pwede niyo palitan niya ng ibang language. Halimbawa, gusto niyo i-translate sa Pilipino to, hindi lang English. O, mamili na lang kayo dyan. Depende na sa inyo kung anong language ang gamitin ninyo kung gusto niyo matuto. Halimbawa lang para maintindihan, may kausap kayo mga foreigner na hindi English ang salita, pwede kayo mamili rito kahit ano dyan. Yan, pwede kayo mamili dyan. Tapos, back lang kayo. Yan. Ganon din ang gawin niyo dito kung gusto niyo baliktarin yan, gawin ng English. Halimbawa, English yung sasabihin niyo, i-translate niyo dito sa ibang language naman. Pwede rin. Ganon lang kasimple. So ngayon, subukan natin kung talagang totoo. From Tagalog to English, gawin natin. Kunyari, kumusta ka? Ayun na, kumusta ka yung tinype natin, Filipino, English, ay Filipino, di ba? Tapos ang nakalagay dito, how are you? So na-translate niya na sa English. O di ba? Ang bilis lang. O, kaya may kausap kayong foreigner, ito ang gamitin ninyo para hindi kayo mahirapan makipag-communicate, lalo na yung mga Pilipino natin dito sa Pilipinas. Eh, may mga afam sila na friends na nandun sa ibang bansa at nahirapan sila mag-English. Ito ang gamitin ninyo para sa inyo ang video na ito. <laughs> Hindi lang sa inyo, sa lahat ito. Maraming salamat. Ngayon, i-check nyo lang ito, pindutin nyo lang itong check kung okay na, di ba? Ganyan lang, ayan oh, how are you? Hindi lang dito ha, pwede rin sa Messenger, basta sundan nyo lang, ganun din ang mangyayari. Parehas lang yan. Dito ginawa ko lang sample itong message icon dito sa ating cellphone. Ngayon, kung nagustuhan nyo naman ang video na ito, paki-like, paki-share, at syempre paki-follow ako.
Uh, maraming salamat at abangan nyo pa ang susunod kong mga tutorial.